Ciao ragazzi, buongiorno, magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi sa inyong lahat. Sana ay okay lang kayo sa mga oras na ito. Inilapit sa atin ni Aliam Vlog ng Mindanao, Cotabato City.
Kapag kailangan mo ng tulong, may malalapitan ka.
Itong si Nanay Nendan uh, mula sa kanilang lugar.
Joel Salcedo ang iyong kasama. Hindi ka iiwan, handa kang tulungan.
At uh, ito'y namumuhay mag-isa at um, nakatira sa isang maliit na kubo.
Joel Salcedo ang maaasahan. Ano man na kwento ng buhay mo, handa siya na makinig sa'yo.
At uh, ito'y inilapit sa atin at atin niya itong um, pinaakyat or itinampok sa ating Story of My Life o ang kwento ng buhay.
Iba't ibang kwento ng buhay mula sa iba't iba na tao.
Um, dito at nakita natin at nalaman na yung totoong sitwasyon at kalagayan ni Nanay Nendan.
Story of My Life, programa ni Joel Salcedo na nagbibigay ng aral na ating matututunan. Naghahatid ng tulong sa mga nangangailangan, ano man na problema na ating pinagdadaanan.
Wala siyang asawa, wala siyang anak, na bubuhay lang siya mag-isa at hindi siya nakakalakad, uh, nakakatayo.
Palagi lang isipin na meron tayong kaibigan. Kailangan mo ng tulong, may malalapitan ka.
So paluhod lang ang paglalakad niya at gumagapang.
Joel Salcedo ang iyong kasama.
So hiniling niya na sana magkaroon siya ng sariling gamit na kaldero, kawali, um, at yung magkaroon ng um, pagkain, bigas, uh, thermos, uh, ilaw.
Hindi ka iiwan, handa kang tulungan. Joel Salcedo ang maaasahan. Isang inspirasyon na tao na dapat tularan. May paninindigan at handa kanyang damayan. Handa siyang makinig sa bawat muna kwento.
Uh, dahil doon ay um, um, may mga tumugon na sponsor like uh, Ma'am Lydia para nagbigay ng groceries at uh, ganun din si Ninang Berry na nagbigay naman ng uh, solar at ng thermos para sa kay Nanay uh, Nendan.
Joel Salcedo ay palagi na nandito na nakahandang tumulong sa mga nangangailangan. Tunay na kaibigan, madaling nalalapitan. Ano man na problema na ating pinagdadaanan, palagi lang isipin na meron tayong kaibigan. Pag kailangan mo ng tulong, may malalapitan ka.
So panoorin nyo itong mga binili, groceries at mga gamit para kay Nanay Nendan.
Joel Salcedo ang iyong kasama. Hindi ka iiwan, handa kang tulungan.
So maraming maraming salamat kay Aliam Vlog na na siyang bumili at nag, uh, naghatid ng tulong na to para kay Nanay Nendan.
Joel Salcedo ang maaasahan. Ano man na kwento ng buhay mo, handa siya na makinig sa'yo. Kapag kailangan mo ng tulong, may malalapitan ka.
So panoorin nyo po.
Joel Salcedo ang iyong kasama. Hindi ka iiwan, handa kang tulungan.
Hello po sa inyong lahat. Magandang hapon po.
Joel Salcedo ang maaasahan.
Uh, nandito na po ako kay Nanay Nendan. So, nandito na po yung pinamili natin sa kanya na groceries. Ito po, mga sisi, idol. Uh, ito, may thermos na po siya. May solar na po si Nanay. Automatic na po itong solar niya. Ayan. So, may ano na siya dito. May bigas na rin. May, ano, may takuri siya at saka kaldero. Ayan, kalaha, thermos, at saka yung mga damit na binigay ko, dalawang karton yan. Yun po yung iba. So, may ano na rin siya, water jug. Ayan, yun yung galon na lalagyan niya ng uh, tubig niya para hindi na siya mahirap-hirapan mag-ano. So, ito po. Ito po yung ating pinamili kay Nanay. Ayan po.
So, thank you, thank you so much sa mga sponsor natin na si Ninang Berry at saka po si uh, Sir, uh, Sir Joel at saka si Ma'am Ininjan. So, thank you, thank you so much po kasi hindi po natin naano si nanay kasi hindi po siya marunong magtagalog. So, ano po yung sasabihin mo, nanay? Pa-Muslim ba, salitain na lang, i-translate ko na lang po yung uh, sasabihin ni nanay. Ngini ka, chukran ka siya.
Shukran.
Thank you, thank you.
Thank you.
Oh, ayan, thank you daw. Ah, ayan, thank you daw. Thank you daw. So, ayan po na kay sponsor niya ba si uh, Joel. Thank you, Sir Joel. Joel, thank you. Thank you. So, hindi siya marunong. So, thank you, thank you so much. Ulitin ko po, thank you, thank you so much, Sir Joel. Um, Ma'am Ninjan at saka kay Ninang Berry. Thank you, thank you so much sa mga nag-sponsor po sa kanya. Ang babait niyo po. Sana marami pa pong blessing na darating sa buhay ninyo. At marami pa po tayong matutulungan na katulad ni Ma- Nanay na hindi po siya nakakalakad. Wala po siyang katuwang sa buhay. Wala po siyang anak. Wala po siyang asawa. Namatay na po yung asawa niya. At is, nag-iisa lang po siya dito sa kubo-kubo niya. Wala pong inahasahan na ano, bumibigay pa sa kanya. So sana po uh, marami pa pong tutulong kay Nana. I-share niyo po itong uh, video na ito. Thank you, thank you so much. God bless you all po. Ayan. Ayan po.